Update tayo ulit. Yan, sunod-sunod na yung vlog natin dito dahil namumunga na sila. Pero maliliit pa lang. Po, may mga bungang malalaki na rin pero isa-isa pa lang. Yan po yung patola natin sa mini farm. No? Sobrang yabong yung ano. Sobrang yabong po yung mga dahon. Po. May mga nangilan-ngilan palang bunga po yung ating patola. Hindi ho maganda, hindi parang hindi maganda yung ano niya, production niya. Yan oh, maliliit pa lang. Ito pa lang po yung kanyang bunga. Yan. Sira pa yata ito. Ito yung bunga na ng ating patola. Maliliit pa lang. Yan. Pero marami ring bunga dito sa taas. Hindi lang nakikita. Po. Yan, marami na rin siyang bunga. Ayan po. Kaso lang hindi yung mahaba yung bunga nito. Hindi talaga tulad nung <clears throat> naitanim natin sa farm noon. Ayan. Yan na yung patola. Patolang malalaki na rin. Yan. Oh. Yan. Yun na yun. Bago may makaligtaan tayong hindi makita. Ayan, magmamagulang lang sa taas, hindi natin mapapakinabangan kasi maliliit yung bunga niya. Yan, ang sipag mabunga yung ano, yung mga sitaw. Ayan po. Yan ang mga sitaw. Ito ay mahirap sa ano, maliliit yung bunga niya. Marami pero maliliit pa rin sa taas. Yan o.
So ayan, masisipag nang mamunga yung ating mga sitaw at saka yung mga patola. Ayan. Kaso lang yung patola natin maliliit. <laughs> Hindi ho mahaba. Iba kasi yung variety. Yan o, yung mga sitaw. Sus. <coughs> Mahaba din yung ating mga sitaw. Tigtaan kasi maliliit, hindi siya nagalumbitin. Kalabasang hindi nabubuo yung bunga niya. Napakaraming mga butil, kaso lang hindi siya natutuloy na magbubunga. Yan. Kukunin na natin to kasi ganyan na lang talaga kalaki niyan. Hindi na po lalaki. Uy. First harvest ng patola. Patolang maliliit. Yan. Pa isa. Yan. Yan. Ay, dalawa. Talong na rin, magaganda rin yung bunga niya. Ayan, malalaki. Meron ding mangilan-ngilan lang kasi, ayan. May panggulay na tayo. Ayan po.